Marahil isa ang halaman na ito sa madalas nating makita bilang popular na halaman na inaalagaan sa paso, maging sa mga bakuran. Ano nga ba ang iba't ibang variety nito? Bakit madami ang naakit na mangolekta ng ganitong uri ng halaman sa harap ng bahay? At ano pa ang dapat nating malaman sa halamang ito? Yan at iba pang mga kaalaman tungkol sa halamang welcome plant ang pag-uusapan natin sa video na ito.
Pero bago ang lahat, kung nais mong ikaw ang unang makakita ng aming mga bagong upload at makita ang ilang behind the scene, mag-subscribe at sumali na sa aming community. I-click lamang ang join button.
Ang Z-plant o Zamioculcas zamiifolia o mas kilala sa tawag na welcome plant ay kilala sa katangian nito ng pagkakaroon ng makintab, dark green at mayabong na mga dahon. Isa ito sa madalas nating makita na halaman na ginagawang pangdekorasyon at indoor plant. Kilala din ito sa tawag na zuzu plant, Zanzibar gem at emerald palm. Native ang halaman na ito sa southern at eastern region ng Africa. Ngunit ngayon ay nakakalat na ito saan mang sulok ng mundo. Dito sa Pilipinas, ang halamang ito ay hindi gaanong pinapansin dahil ito ay pangkaraniwan lamang. Ngunit ang hindi alam ng karamihan, marami palang uri ang halamang ito na nagtataglay ng kakaibang katangian. Narito ang pinaka-the best na uri o variety ng Z-plant. Zamioculcas zamiifolia Raven. Ang Zamioculcas zamiifolia Raven ay isang napakapopular at kakaibang uri ng Z-plant na kilala sa kanyang madilim na kulay. Narito ang mga pangunahing katangian nito. Ang pinakanatatanging katangian nito ay ang kulay ng mga dahon. Sila ay nagbabago mula sa berdeng kulay kapag bagong tubo at nagiging itim naman habang sila ay tumatanda. Ang maitim na kulay ng mga dahon nito ay nagbibigay ng dramatic at modernong itsura sa halaman na ginagawa itong isang popular na pagpipilian para sa mga panloob na dekorasyon. Kilala din ito sa pagiging mabagal sa paglaki, kaya naman mahal ito kung bibilhin. At isa ito sa ginagawang collector item na mga may hilig sa halaman. May ilang uri din ang Raven ZZ plant na variegated kung ayaw mo naman ng pure black na mga dahon.
Ang susunod naman natin ay ang Zamioculcas zamiifolia variegata. Ang variety na ito ay may mga dahon na may kulay puti o dilaw na marka. Nagbibigay ito ng mas maliwanag at mas makulay na itsura kumpara sa karaniwang berde na Z-plant. Ang Zamioculcas zamiifolia variegata ay isang kakaibang uri ng Z-plant na makikilala sa pamamagitan ng mga sumusunod na katangian. Mayroon itong variegation na dahon. Ito ang pinakakapansin-pansing katangian nito. Ang mga dahon ng variegata ay nagpapakita ng mga pattern na puti o dilaw na marka sa kanilang karaniwang dark green na dahon. Ang variegation na ito ay nagbibigay sa halaman ng isang mas maliwanag at mas kapansin-pansing itsura. Nagbibigay din ito ng aesthetic appeal. Ang variegated na mga dahon nito ay nagdaragdag din ng isang natatangi at kaakit-akit na visual na elemento na ginagawa itong isang popular na pagpipilian para sa mga mahilig sa halaman na naghahanap ng mga kakaibang halaman. Ang pangatlo ay ang Zamioculcas zamiifolia zenzi o Dwarf Z-plant. Isa itong natatanging uri ng Z-plant na kilala sa mga sumusunod na katangian. Ito ay mas maliit at mas siksik kumpara sa karaniwang Z-plant. Ang mga dahon nito ay lumalaki ng mas malapit sa isa't isa, na nagbibigay dito ng mas makapal at mas bilog na itsura. Ang mga tangkay ng Zinzi Z-plant ay mas makapal, na nagdaragdag sa kanyang compact at matibay na anyo. Mayroon din itong makintab at madilim na berdeng mga dahon, katulad ng karaniwang Z-plant. Ngunit ang kanilang hugis at pagkakaayos ay nagbibigay dito ng kakaibang itsura. At ang pang-apat ay ang standard Z-plant. Ang standard Z-plant ay ang original na variety ng Z-plant. Kilala ito sa katangian nito na mayroong makintab at dark green na dahon. Ang mga dahon na ito ay makinis at may wax-like na texture. Ang mga dahon din nito ay nakaayos sa mga tangkay sa isang pinnate pattern. Ibig sabihin, sila ay nakaayos na magkatapat sa kahabaan ng isang gitnang tangkay. Ang mga tangkay ng Z-plant ay makapal at matatag na tumutulong sa halaman na mag-imbak ng tubig. At yan ang apat ng Z-plant na masasabi naming pinaka-the best at karaniwang varieties na karaniwang matatagpuan sa mga tindahan ng halaman sa Pilipinas. Hindi lamang maganda ang mga variety na ito, ito rin ay may katangian na madaling alagaan, aesthetic na mga dahon, at itinuturing na swerteng halaman sa bahay. Kaya naman marami ang nagtatanim ng halamang ito sa harap ng bahay at madalas din na ginagawang indoor plant.
Ngunit kahit na maganda itong halaman, nagtataglay ito ng lason kapag kinain. Kaya naman kung may maliit na bata o hayop sa bahay, ilagay ito sa hindi nila maaabot. Ikaw ba, ka-urban? May ganitong uri ka din ba ng halaman sa bahay? Anong variety ito? At anong masasabi mo sa halamang Z-plant? Ibahagi ang iyong opinion sa comment section at babasahin namin ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ibahagi ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. Ito pong muli si UCL. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless!